Itong kanyang ano, injection pump yan guys. Oh, ang putik na yan. Nagtatagas. Ayan ang gagawin ng ating ano, calibration. Walang mga ano yun. May laman sa...
So, ito papalitan to.
Ah, yan.
Oh.
Yan, kukunin. Yan guys, tanggal na lahat yung kanyang apat na lalagyan natin ng o-ring. Saka papalitan ng, ito yung pampalit, o-ring. Eh, kasi naputok yan pag sobrang higpit daw, sabi. Guys, magandang umaga sa inyo guys. Yan, may gawin tayo ngayon dito. Yan. Itong kanyang ano, injection pump yan guys. Oh, ang putik na yan. Nagtatagas. Yan ang gagawin ng ating ano, calibration. Si Boss Alan at si Boss Anthony. Yan, tignan natin kung anong dapat palitan dyan guys ha, pag nagtatagas na ganyan ang kanyang ano, ang injection pump, pag nagtatagas na ganyan, titignan natin kung anong kailangan palitan para may makuha kayong idea o tip man lang guys. Pagka ganyan na nagtatagas ang inyong ano, ang inyong injection pump guys. Ayan guys. 4HF1 yata ito guys. Yan. Okay, bago natin palitan yan mamaya ang ating calibration. Subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para laging updated sa mga share namin video at popost yan guys. Kaya mamaya bubuksan na yan ni Alan guys yung ating gagawa calibration. Titingnan anong kailangan palitan kung bakit nagtatagas yan. Ayan guys.
So, boss, may tagas na dito.
Ayan guys, oh, nililinis na ng ating ano.
Oh, bago natin tanggalin, kailangan muna natin linisin.
Lilinisin muna.
Linisin muna natin para malaman natin pagbabalik natin kung may tagas ba o wala.
Ayun guys, oh, yun daw. Sabi ng ating ano.
Kailangan ng gamit natin toothbrush ay kulay dilaw.
<laughs> Ayun, may kulay pa. Oh.
Dilaw sa dyan, oh. Dilaw, dilaw.
<laughs> Ayan guys, siyempre, yan, sabi ng ating ano, magagawa, kailangan lilinisin muna bago natin check upin para makita paggawa na, para makita kung may tagas pa o wala na.
Para, oo.
Ayun, linisin muna kasi katulad kanina yan guys, napakadumi niya kanina oh. Yan, ayos na, linis na. Tinutoothbrush, kailangan pala toothbrush doon.
Kulay dilaw.
<laughs> Dilaw ang kailangan daw ha, <laughs> hindi pwede iba. Tapos pupunasan ng basahan guys, siyempre.
Pwede iba.
Para, ano papalitan dyan, Anthony?
O-ring at tanso.
Uy, pa, bono. Ayan, tatanggalin ba yan, 3? Ayan guys, tatanggalin na natin yan.
Palitan natin ng gas ng o-ring at tanso.
Papalitan ng mga o-ring yan. Ayan guys. Yan ang tatanggalin, hindi na.
Tanggalin.
Ayan.
Ito yung sasabi ni Boss Alan na bawal higpitan.
Ah, bawal higpitan ng todo.
Oo.
Pag binigpitan ng todo, puputok ang mga gasket.
Eh, puputok ang housing. Housing.
Housing ba?
Housing ng injection pump.
Ay, putok. Housing pala ang puputok guys. Yun pala yung bawal higpitan ng todo. Hop.
Ito.
Hop. Hop. Ano yan? Yun.
Oh.
Puta, meron palang mga ano yun. May laman sa...
Ito, papalitan. Ito. Tigas ito.
Ah, yung papalitan. O-ring.
O-ring.
Yun, isa yun ang papalitan guys. O-ring ha. Kaya nagtatagas to, o-ring.
Ah, pati yung tansong yun. Papalitan na rin yun.
Nasa loob.
Oh.
Yan, kukunin yung tanso guys.
Ito.
Yun. Yan, yan tansong yan, papalitan. Apat na tanso, apat na o-ring.
Ah, ring. Yan.
Yun guys, yan.
Kukuha na tayo pampalit.
Yun, kuha na rin pampalit. Yan guys ha. Yan, kaya tumatagas to. Sira na yung kanyang siguro tanso sa loob sa kanyang o-ring. Yan, ganyan lang guys ha. Pagka kayo naka-experience nyo yan, nanatagas ang inyong ano, injection pump na ganyan, na maglalatiti. Yun lang ang kailangan palitan. Dalhin nyo na sa malapit sa magagawa ng calibration kasi pagka hindi nyo, pag hindi nyo, kasi, kaya guys ha, oh, ha. Kunin nyo na, oh, dalhin nyo na agad sa ano, sa inyong ano, sa inyong malapit sa calibration kasi guys, hindi basta-basta din magkabit yan pagka napasobrang higpit, maaari pumutok ang injection pump nyo guys ha. Kaya huwag kayong magangahas na maggawa niyan. Dalhin nyo sa magagawa talaga. Kung gusto nyo, dito sa may amin, Alang Calibration, Barangay Bangka-Bangka, Victoria, Laguna, tapat ng EMB Auto Supply. Doon ang kanyang ano, calibration, Alan Calibration, katapat lang nung guys ha. Yan. Ayan na, si Boss Alan, yung may-ari ng calibration. Ayan. Yan ang bossing natin, si Alan.
Ginagawa ka ng helper yaw.
Yan guys, tanggal na lahat yung kanyang apat na lalagyan natin ng o-ring. Saka papalitan ng, ito yung pampalit, o-ring. Ito ba pampalit ba? Ito ba yung pampalit? O ito yung pampalit ng o-ring. Yung kanyang ano, wala pa. Yung kanyang tanso, guys. Ayan. Ayan guys ha. Yan. Yan lang ha guys ha. Gagawin pagka natagas ang inyong ano ha. Pag may tagas ang inyong injection pump.
Papalitan na rin.
Huwag kayong mga ngas na gawin yan guys. Kasi naputok yan pag sobrang higpit daw, sabi ng ating mekaniko, si Boss Alan at si Boss Anthony. Yan, the brothers.
Yung sa mga nakasabit ko sa gato, yung mga
Guys, itong tarsong ito yung nakalagay doon sa ilalim. Ayan guys, itong tarsong ito. Tapos itong o-ring dito, dito lang nilalagay yan. Ito guys, kita niyo yung o-ring na yan. Ayan, dyan lang nilalagay yan. Yan, yan lang. Yan ang humaharang sa mga krudo para hindi siya mag-leak. Okay guys. Ayun, nilalagay na ni Alan yung kanyang ano, o-ring. Ayan. Ayan guys, so ayan, nilalagay ng konting padulas. Ayan. Ayan, nilalagay na ni Alan. Kinakabit na. Yung isa. Ayan guys, so. Okay na guys. Guys, yan yung sinasabi namin na may proseso ng paghigpit guys ha. Hindi pwedeng basta higpit ng higpit lang. Diba, may hangganan. Hindi pwedeng todo-todo higpit. Kung hindi, puputok ang inyong injection pump. Yan ang tip guys.
Ha? Ano ba costume?
Kukusyum siya.
Sa isa. Parado rin natin agad kana.
Ayan guys, oh, nakakabit na lahat yung apat guys ha. Ayan. Mamaya malalaman natin kung pag tinesting natin guys ha, kung may tatagas pa.
Mamimili pa ako.
Pero punas na mamaya yan para makita walang tagas guys ha. Ayan. Yun lang ang proseso guys ha. Pinata ng o-ring. Apat, saka apat na tarsong washer. Ayan. Okay. Kakabit na yung iba guys. Ayan guys, kinakabit na yung mga fuel line. Ayan guys. Okay na yan. Mamaya, tetestingin na natin yan guys. Kung okay na ang gawa ng ating mekaniko, si Boss Anthony. Yan. Tingnan natin mamaya. Kinakabit lang yan. Mamaya, tetestingin na yan.
Naglilik na nito guys ha, na injection pump o kaya tumatagas, tumutulo ang krudo. Yun lang ang dapat gawin, ang proseso. Palitan ng oil ring, saka tanso na washer. Yan guys ha. Kung hindi nyo kaya gawin, dali nyo dito sa amin sa Alam Calibration, tapat ng EMV Auto Supply guys. Yan. Uy! Oh, tulog na. Wala na.
Ayusin pa.
Hirap sumuot eh. Sa ilalim, nagjajak pa ako eh. Matindi kaya ko yun eh. Grinder lang yan. Kaya pag umulan ng angkas,
Yan guys, ayaw start ang ating ano, lobot ang baterya, kargahan pa. Pero yung nakita nyo, tubig to guys.
Kaya dito yung daan ko.
Yan, tubig lang yan guys. Yan. Tubig yan, binawasan namin ng tubig. Yan. Tubig yan guys. Oh, yan. Tubig yan. Pero okay na yan. Tubig lang yung nakita yung tagas. Yan, tubig. Yan, tubig yan guys. Pinasa namin ng tubig yan guys. Yan. Yan. Yan guys. Okay na yan. Sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para laging updated sa mga share na yung video. Ating po-post guys. Yan guys, sana kahit paano may na kayong tip o idea man lang sa mga sinishare na yung video guys. Thank you guys. Thank you for watching guys. God bless you all guys. Thank you. Bye bye. 4HF1 to guys ha. Thank you guys.